Guys, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng ganitong wheel guys. Yung ganito na siya guys, paano ikabit. Ito yung hub, una hub. Then spoke, ito, may spoke ka. Tapos may nipples, yung ito, mga nipples. Yan, ito. Tapos itong rim, dapat ganito ka. Ang unang gawin natin guys, ganito lang siya oh. Dito tayo mag-una no, sa hub at spoke. Pasok lang natin dito sa kanyang butas. Dito. Ganyan lang siya. Dito. Yan. Tapos kailangan na mayroon siyang isang laktaw guys no. Clearance isa. May space na isa. Isunod-sunod mo lang siya guys. Yan. Isunod-sunod mo lang siya para ganito ang kanyang tamang pagkakabit guys oh. Yan ang unang process guys. Yan. Yan ang unang pagkakabit guys no. Tapos dito dayon sa ibaba. Napasok mo dito, tapos dito dayon ka. Sunod. Diyan. The same lang process guys sa may laktaw isa. May space. Ganyan lang siya guys. Hmm. Ganyan siya. Tapos baliktarin mo naman dito sa kabila. Dito ka naman magpasok. Yung na, may space na natira. Pasok mo lang ng ganyan. Hanggang mat, wala nang bakante. Yan siya. Hanggang wala na siyang bakante. Hmm, ayan.
Hmm, ayan siya guys. Nakita niyo guys. Yan. Next natin gawin guys, dito. Kabit natin dito sa kanyang rim. Una guys, kukuha ka dito sa dito sa loob ng isa, ganito. Dito ha, sa loob isa. Tapos ganyan mo. Bilang ka dito ng tatlo sa labas. Yan, pakita ko. Dito ka nakuha ng isa. Tapos dito ka magsimula ng bilang sa labas ha. Isa, dalawa, dalawa, tatlo. Oh. Dito mo i-X, itambil mo siya. Ganon. Huwag ganon ha, kasi hindi matibay. Ganyan. Ganyan siya para mas matibay talaga. Tapos dito mo na ipasok sa kanyang rim. Hanapin mo yung butas na doon ipasok ang kanyuto, yung malaki na butas dito. Yan. Tapos dito ka magsimula oh. Sa dito, dito na side, itong butas. Yan, ganito ang pagsimula niya sa ganito. Yan, nakita nyo. Oh, itong dalawa na. Hmm. Lagyan mo lang siya ng nipples. Suka mo lang ng nipples. Tsaka dito. Yan. Yan na siya guys. Next mong gawin guys, isunod mo lang siya guys. Isunod-sunod mo lang siya. Kasi dito ka kumuha sa loob ng isa. Yung kasunod niya, yung kunin mo. Ito, sa ilalim ha, sa ilalim. At saka dito naman sa labas, dito, yung kasunod mo rin kunin. Dito. Ito. Yung kasunod nito guys, ito siya. I-X mo lang siya guys, ganito. Ganyan ang kanya pagka-X. Then, ipasok mo rin dito sa kanyang butas, ibabaw. Ganyan. Lagyan mo siya ng nipples, no? Yung lock niya.
Kailangan din may space, may bakante na isa. Tingnan nyo, ganyan. May isang bakante. Ha? Yan. The same process lang siya guys. Isunod-sunod mo lang siya hanggang matapos. Dito ka sa isa, dito sa labas, sa, sa sulod isa, sa, sa nakalabas. Isunod-sunod mo lang siya. Yan lang ang simula guys. Tapos isunod-sunod mo, isunod-sunod mo na lang. Tulad nito. Ganito. Yan guys no. Ganito lang siya guys talaga. Hmm. Yan ay tapos na siya. Ayan na. Next natin gawin, dito na naman tayo sa kabila guys. The same process lang siya. Kumuha ka dito sa labas ng isa o sa loob dito. Ayan. Ito siya, ito. Ah, ito siya. Tapos magbilang ka dito ng tatlo. Sa labas. Ito, isa. Tingnan nyo ha, isa. Dalawa. Tatlo. Ayan, tingnan nyo, ganyan. Isa sa labas, isa sa loob, at isa sa labas to. Ganyanin mo lang siya guys, i-X, ganyan. Huwag ganyan ha. Ganyan siya para mas matibay. Tapos, dito ka, mag-itapat nyo dito. Kailangan pantay siya. Walag, pag hindi pantay, tulad nito, hindi pantay, wag diyan ipasok. I-ganyan mo siya. I-move. Hanggang doon siya magpantay guys. Yan. Doon mo ipasok sa kanyang butas. Tapos lagyan mo dito ng nipples.
Ganyan. Yan siya. Ganyan na siya guys. Tapos next, eh, sunod-sunod mo na lang. Ituloy mo na lang yung pagkakuha mo dito. Kailangan siya sunod, kasunod siya. Dito sa loob, yung kasunod niya sa ilalim, yun ang kunin mo. Tapos dun sa labas din yung kasunod. Yan. I-X mo na lang siya. Ganyan. X. Tapos pasok mo na dito sa butas. Dito. Dito. Oh, tingnan niyo siya guys. Ayan siya. Ito. Ito at saka ito. Yan. Ito guys. Kuha ka dito sa loob ng isa. Tapos dito sa labas. X mo lang. Then, pasok mo itong nipples. Yan. Yan siya. Dito din. Yan. Oh. Finish siya. Ganito lang siya guys. Sandali. Yan. Tingnan nyo yung ano niya. Hub at saka wheel. Tapos dito. Yan. Ipasok siya lahat. Yan. Oh. Ganito siya. Oh, yun lang siya guys. Kadali guys. Kulang nito. Alay na lang siya guys, no. Oh. At kung bago pa lang kayo guys, huwag niyo kalimutan guys, i-like, share, and subscribe para mas marami pa kayong matutunan dito sa aking mga video guys about bike at motor. Yun lang guys, bye bye.